Ito na yung pinaka-best na angle para makita natin siya. Ayan. Naamag na. May mga maggots na. Sayang tong web castle na to. Ating... So, eto guys, yung mga na-deads na mga tarantulas habang nandyan tayo sa Pilipinas. Tsaka pagkarating ko dito sa U K, dito ako mas nasasayangan guys. Itong ating Chilobrachys fimbriatus. Isang napakagandang tarantula, female, adult female ito. Napakagaling gumawa ng web castle. Napakatagal na ng web castle na ito. Tapos na-deads na siya. Nandito siya guys sa sulok na ito. Pero mamaya ko na siya ipapakita. Panghuli siya kasi napakasakit. Unahin na natin tong mga ito. Um, ito, uh, ito unahin natin itong Sai Cyriocosmus elegans, ang ating Trinidad Dwarf. So, ayun siya. Nakatihaya siya. Ito pagdating ko, deads na to. Ang alam ko dito, uh, mag magmo-molt siya, pero yung substrate eh dry na dry, kaya lack of moisture. Well, zero moisture, kaya hindi siya nakapag-molt. Kaya ayan, dehydrated siya na magmo-molt tapos dead siya. Sayang. Galing ito kay Ate Corinne. Sorry. Tapos itong isa ang ating Brachypelma hamorii. Galing din kay Ate Corinne. Sorry. Ito pala yung uh, molt ng ating Pamphobeteus S P Solaris. Male siya. Hindi pa siya kumakain kasi hindi pa matigas yung kanyang fangs. Ito namang ating Brachypelma hamorii. Ito buhay pa ito pagdating ko dito. Tapos uh, medyo naging pabaya pa rin ako pagdating ko dito. Eh, medyo tuliro pa tayo. Ayan. Um, na-stuck molt siya kasi dry yung substrate. Dry na dry yung substrate. Tapos siguro na-istorbo din ito. Kaya parang, parang dalawang tarantula na magkapatong. Maingay yung crickets guys. Pagpasensya nyo na. Ito naman yung ating Phormictopus S P South Hispaniola. Nag-start na siyang mag-molt. Ayan siya. Oh. Nabiyak na yung lumang exoskeleton niya dito sa abdominal part. So nag-umpisa na siyang mag-molt guys, pero na-stuck siya. Um, siguro na-istorbo kasi nag-try akong magpakain sa kanya. Hindi ko alam na pre-molt pala siya. So nag-iwan ako ng pagkain sa loob. Naka-I C U pa siya. Uh, baka sakaling mabuhay pa pero wala na. Na-deads na eh. Actually nung nakita ko siya, uh, naka, nakita namin siya ni Tol Norin. Naka, nakataob siya imbis na nakatihaya. Pag nagmo-molt nakataob siya. Tapos hinang-hina na siya. Imbis na dapat kapag nagmo-molt yan, dapat nakatihaya eh. At tingin ko, ang naging sanhi ng pagkamatay niya eh, meron tayong iniwan na superworm dito, pero yung head ng superworm eh, pinisak ko. Ay, ayan, ayan. <laughs> Iniwan ko yung superworm na yun eh, pinisak ko yung ulo eh. Baka para sakaling kainin niya. Kahit pre-molt siya, pisak na yung ulo, hindi maaabala kapag nag-molt siya. Pero ayun, nag-morph pa rin yung superworm, naging beetle. Habang nagmo-molt ito, ito naman superworm, uh, beetle na ito eh, pagala-gala dito sa enclosure. Tapos, nadaanan siguro siya. Tumaob siya ulit. So, siguro nakatihaya na siya para mag-molt. Tapos tumaob ulit siya. Tapos ayun, na-stuck na siya, na-stressed out na. Mas okay pala guys kapag guguntingin na lang ito sa gitna eh. Hindi lang pipisakin yung ulo eh. Kasi nakakasurvive pa rin sila eh. Tingin ko mayroong incident na nangyari sa akin noon na ganun din yung ano, kinalabasan eh. Inipit, uh, pinisak ko yung ulo tapos iniwan ko sa loob ng enclosure tapos nag-morph pa rin into beetle. Pero yung mga tarantula noon hindi naman naapektuhan kasi hindi naman pre-molt. Kaya ayun, um, lesson learned guys. So <laughs> ayun guys, yung mga namatay. Sayang. Ito male to. Lagyan natin yan dyan. Tapon na natin.
Ito female ata to eh. Sayang. Dwarf na tarantula. Ito, male din to. Ito na <laughs> guys, yung pinakamasakit. Itong ating Chilobrachys fimbriatus. Um, ito yung old videos niya.
<laughs> Lumabas una ang puwet. Yan. Yun. Labas ang katas ng mealworm. Yan na siya. Yun. Jackpot siya. Lalim na siya.
Napakagandang tarantula, napakagaling gumawa ng web castle, isang napaka um, aggressive feeder siya, napakalakas kumain. Tapos ngayon, eh, ayan na siya. May mga maggots nandito siya eh. Halos hindi na natin ma, ma ano, ma aninag yung kanyang hugis. So may mga maggots na dito. Ayan, maggots siya, no. Ayan, maggots, oh. Ayan, maggots. Nag-appear na yung mga maggots kasi may mga decaying dead tissues. Ayan. May namamatay. Actually, um, sa hospital ginagamit itong mga mga maggots, pero ibang klase ng maggots ginagamit para sa mga sa mga sugat ng mga pasyente, yung mga necrotic na, yung mga namamatay ng tissue ng mga sugat ng pasyente. Nilalapatan ng maggots, parang may dressing, tapos ilapat na gano'n, no. Kakainin ng maggots yung mga dead tissues. Tapos yung mga bacteria kinakain din ng maggots sa sugat, kaya ginagawa din ng mga maggots na pang-therapy sa mga sugat ng pasyente. Ito na yung pinaka-best na angle para makita natin siya. Ayan, naamag na. May mga maggots na. Ang tanong eh, hindi ko alam kung anong klaseng fly yung magiging kapag nag, ano na sila, pupae, tapos magiging fly na. Hindi ko alam kung anong klaseng fly sila, kung fruit flies lang ba, simpleng fruit flies lang, o langaw talaga na malalaki, bangaw ba. <laughs> Siguro eh, common housefly lang dito sa U K kasi wala naman nun eh. Uh, winter naman eh, hindi naman summer dito kasi pag may summer may mga malalaking langaw din dito, pero hindi masyado. Pero ayun, winter naman at ayun. Anyways guys, ano ba dapat ang gawin ko dito sa enclosure na ito? Hayaan ko lang bang ganyan guys na maraming sapot pang display lang? Eto mga to yung mawala naman yung mga yan kapag wala ng ano, kapag wala ng decaying flesh, decaying tissue sa loob, mawala na yung mga maggots na yan. Hindi ko alam kung maging fly pa sila. Tapos ganyan na yan, pang display. Or alisin ko to tapos mag-set up tayo ng panibagong heavy weber na tarantula. Sana may pambili. <laughs> So ayun, sayang, napakagandang sapot to. Ganda ng kanyang ano. Namatay din to dahil sa magmumolt na siya. Nakatihaya siya eh. Nung pagdating ko nakatihaya siya eh. Tapos, <clears throat> hindi pa siya inaamag. Akala ko nagmumolt pa lang siya. Pero kinabukasan nakatihaya pa rin siya. Kaya yun, uh, ginawa ko, nagmoist ako dito. Pagdating ko dito, nagmoist ako dito.
Kasi dry na dry, tapos nagmo-molt siya. Akala ko buhay pa siya, pero baka dead na siya ng time na yon. Hindi ko naabot siguro kung umuwi ako na medyo mas maaga-aga, tapos na moist ko yung substrate, baka nakapag-molt pa siya na maayos kasi nakatiha siya na namatay siya. So, i-comment nyo na lang guys kung i-keep ba natin ito na ganito na pang display or i-clear natin ito. Maraming salamat guys sa panonood, lesson learned. So yun, dito na tayo ngayon sa U K. Alagaan natin silang mabuti. Yun guys, maraming salamat at chill lang tayo lagi dito sa Schizo-Pelma T V.